In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Ikalabinlimang taon noon ng paghahari ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato ang gobernador sa Judea, si Herodes ang tetrarka sa Galilea, at ang kapatid naman niyang si Felipe sa lupain ng Iturea at Traconite. Si Lisanias ang tetrarka sa Abilinia. Sina Anas at Caifas naman ang mga pinakapunong saserdote noon. Nang panahon iyon, nasa ilang si Juan na anak ni Zacarias. Dumating sa kanya ang salita ng Diyos, kaya't nilibot niya ang mga lupain sa magkabilang panig ng Jordan at nangaral. Pagsisihan ninyo talikdan ang iyong mga kasalanan at pabinyag kayo upang kayo'y patawarin ng Diyos, wika niya. Sa gayoy natupad ang nasusulat sa aklat ni Propeta Isaias. Ito ang sabi ng isang sumisigaw sa ilang. Ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Tuwirin ninyo ang kanyang mga landas. Tatambakan ang bawat lambak at titibagin ang bawat burol at bundok. Tutuwirin ang daang liko, liko at papatagin ang daang bako-bako at makikita ng lahat ng tao ang pagliligtas na gagawin ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Baruch chapter five verse one to nine at sa ikalawang pagbasa sa Filipos chapter one, verse four to six and verse eight to eleven. Sa mabuting balita ngayong araw, si Juan Bautista ay nanawagan ng pagsisisi at pagbabago ng puso bilang paghahanda sa pagdating ng Panginoon. Ang kanyang tinig sa ilang ay paalaala sa ating lahat na ihanda ang ating buhay para sa kaligtasan kaloob ng Diyos. Sa unang pagbasa, si Propeta Baruch ay nagbibigay ng imahe ng kagalakan at kaligtasan ng Israel sa ilalim ng liwanag ng Diyos. Samantalang sa ikalawang pagbasa, ipinapaalala ni San Pablo ang kagalakan sa mga mananampalataya ng Filipos na magpatuloy sa Diyos o magpatuloy ng kanilang pananampalataya sa Diyos na gumawa ng mabuti sa kanila. Mga halimbawa sa ngayong panahon, una, mga pagbabago sa lipunan, tulad ng pagtutuwid sa mga baluktot na landas sa Ebanghelyo, ang panawagan sa ating panahon ay iwasto ang mga maling gawi, tulad ng katiwalian, pagkakawatak-watak, at kawalan ng katarungan. Halimbawa, ang pagtulong sa mga nasasalanta ng kalamidad ay nagiging tanda ng kabutihan ng Diyos sa ating kapanahunan. Pagpahalaga sa pananampalataya. Maraming tao ang unti-unting bumabalik sa pananampalataya, lalo na sa gitna ng mga pagsubok. Ang panawagan ni Juan Bautista na magsisi at ay nararapat na sundan natin sa pamamagitan ng pagbabalik loob sa Diyos at pagtanggap sa sakramento ng kumpisal.
Pangatlo, paghahanda sa Pasko. Ang Adbyento ay hindi lamang panahon ng dekorasyon at handaan. Ito ay panahon ng pananalangin, pagmuni-muni, at paggawa ng mabuti. Maraming simbahan ang nagsasagawa ng simbang gabi o Mesa de Gallo na paraan upang maghanda para sa Pasko. Pang-apat, paano tayo karapat-dapat sa kaharian ng Diyos? Una, pagsisisi at pagbabago ng buhay. Ang sakramento ng kumpisal ay mahalagang hakbang sa paghahanda ng ating mga puso. Pangalawa, pagpapakumbaba at pananampalataya. Kilalanin natin ang kaligtasan ay biyaya mula sa Diyos. Maging mapagpakumbaba tayo at sumunod sa kanyang kalooban. Pangatlo, pagmamahal at pagsasabuhay ng mabuting balita. Gawin natin ang Ebanghelyo bilang gabay sa ating pakikitungo sa kapwa. Magmahal, magpatawad, at tumulong sa nangangailangan. Pang-apat, panalangin para sa buong sangkatauhan. <clears throat> Aming Amang mapagmahal, sa pamamagitan ng mahal na Birhen Maria, ang aming ina, at sa tulong ng mga panalangin ng lahat ng mga santo, kami ay dumudulog sa iyo para sa sangkatauhan. Pagkalooban mo kami ng lakas upang magsisi sa aming mga kasalanan at magbagong buhay. Tulungan mo kaming maghanda sa pagdating ng iyong anak na si Jesus, ang aming tagapagligtas. Hipuin mo ang mga pusong matigas. Naway makita nila ang iyong liwanag. Palakasin mo ang mga pinaghihinaan ng loob at patatagin mo ang aming pananampalataya sa kabila ng mga pagsubok. Gabayan mo ang aming mga leader upang ituwid ang kanilang pamumuno at naway maglingkod sila ayon sa iyong kalooban.
Sa panalangin at pagkakaisa, naway makamtan namin ang iyong kaligtasan at ang kapayapaan ng mundo. Lahat ng ito'y hinihiling namin sa pangalan ng iyong anak na si Hesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami. San Juan Bautista, gabayan mo kami sa landas ng pagbabago. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!